Po mga kapising, isang kagarkar. Yun, what's up mga kapising? Magandang araw po sa ating lahat mga kapising. Saan ka mang bansa ngayon o lugar, naway mag-iingat po tayong lahat mga kapising. Maraming maraming salamat nga po pala dun sa mga nag-follow sa akin. Mga kapising, maraming maraming salamat po sa inyo sa inyong patuloy na suporta sa akin. Kung nagustuhan mo po ang mga ganitong content or video, huwag mo namang kalimutang i-follow ang aking Facebook page at i-subscribe po ang aking YouTube channel mga kapising. Yan, naglalakad na tayo papunta ng dagat mga kapising. Ano po, hindi pa nagagamasan dito, masukal pa ang daan. Sana ay makaabot tayo ng hunas ngayon. Yan po, at malapit na tayo sa dagat mga kapising. Pataob na siguro to. Yan o, malaki rin ang hunas. Yan po, ganyan po kalaki yung hibasan dito sa amin mga kapising. Yan o, malaki yung hibasan. Yan po yung ating pinainan mga kapising na ano, igat, yan o. Kita nyo naman. Yan, nahulihin na natin mga kapising. Hatakin lang oh. Yan. Ganyan po magtago ang mga ano dito sa amin mga kapising. Yan o. Sihi. Yan o. Ganyan sila tumago. Yan mga sihi ang ating nahuli, nakuha. Yan po. Subukan natin to mga kapising, itong ano ng igat. Kung mayroong laman. Yan, meron mga kapising oh. Huli natin. Yan po mga kapising. Isang kagarkar. Yun o. Yung butas na yun. Kukunin na natin to. Yan na po. Yan po mga kapising. Litob oh. Ito.
Malaki. Yan po mga kapising yung ating nahuling mga ano, mga igat. Malalaki rin. Yan po yung ating huli lahat. Mga seal. May pang-ulam na tayo mga kapising. Sa ano lang, pagdidiskarte natin. May pang-ulam na. Yan at pataob na rin mga kapising. Palaki na yung dagat. At maraming salamat po sa iyong pagsishare at pagre-react. Malaking tulong na po na yun sa akin. Sa tulad ko na nagsisimula pa lang sa mundo ng ano, content creator o pagbablog. Yan, pauwi na po tayo ngayon mga kapising. Yan po, lakad na tayo sa pauwi mga kapising. May pangulam na rin. Shout out sa mga kabataan dyan. Manong ulam. Tamang ako, nagdidiskarte ng pangulam. Yun oh. Naway marami pa po ang mag-share ng ating mga video mga kapising, para mas maano ng iba, makilala po ako na kapising. Yan lang po at maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong lahat.